Naman gaya ng buwan na nagbibigay ng liwanag at kulay sa kalawakan. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga alaala na nagbibigay ng kulay sa ating buhay. Dito lang yan sa Core Memory. Core Memory natin ngayong morning ay ang ano to?
Kinulayang?
Kinulayang sisiw.
Sisiw!
Ah, yung ano lang, 3 hours lang ang buhay niya.
Oo. Oo. <laughs> Akala ko 3 hours lang ang kulay.
<laughs> Totoo, 3 hours lang ang buhay niyan.
<laughs>
Tinry ko yan na pinakain ng kung ano-ano para lang mabuhay ng 4.
Mm.
Pero wala talaga. Feeling ko may lifespan sila sa buhay.
Hindi kaya. Oo. Ano sila, 3-day old.
Oo. Ay, naalala ko yan. Yan yung pinag-iipunan ko every, nung, di ba, pag, ay, oo ba?
Pag may piyesta-piyesta, ganon.
Sa amin kasi binebenta siya sa labas ng school.
Mm.
Oo, kaya nung mga, kapag gusto kong kumain, itatabi ko yung 20 pesos kasi nga 35 yan noon.
Ah, <laughs>
Ngayon, 50 na. Eh, apat lang naman na araw silang mabubuhay, hindi pa kakain.
oo. Pero at least na sumaya ka ng ano, 4 na araw.
Sumaya.
Mm.
Oo, yun yung pinaka-favorite na pet ko. At tawag ko nga sa kanila, Wonder Pets.
Wonder Pets.
<laughs> Oo, yung saya nang magkaroon ng ganyan.
True.
Pag ganyan daw yun noon, mayaman ka daw, galing ka daw sa pamilyang galing sa Maharlika.
Maharlika.
<laughs> Totoo!
Pagka meron kang ano, kinulayang sisiw. Pero baka naman may specific color kung anong ano.
Mm.
Ano ba yung pinaka-favorite mo na binibili dati?
Ah, the pink one. Kikay ako nung bata ako eh.
Ah, oo.
Oo, pink top.
Favorite mo talaga ang color pink.
Pink. Pero na, yung sa buntot nagkakaroon kasi ng white.
Mm.
Ah, sabi ko, hindi ito na ibabad ng maayos sa food coloring. <laughs> Totoo.
<laughs> Kaya ang ginawa mo, binabad mo pa.
Binabad ko ulit.
Hindi na nabuhay.
Hindi na nabuhay kasi pati naman yung ano nila, ulo nila na ibabad na din.
<laughs>
Ikaw ba, Miss Vanessa?
Ay.
Ano yung memorable experience mo sa mga ganito?
Sa amin kasi, nung bata kami, hindi kami mahilig sa mga ganito, yung mga sisiw-sisiw. Pero may mga nakikita kaming ganito, may mga nagbebenta din naman sa amin, ganun, yung mga fiesta-fiesta, special occasions.
Mm. Yeah.
May mga pumupunta din sa schools. Pero sa amin kasi, ang kinahiligan namin noon, yung mga ano, yung white rat.
What?
White rat.
Like the hamster?
Oo, kasama niya din. Ah, para siyang hamster, pero ano talaga siya, utot na puti.
Utot?
Utot na.
<laughs> Utot?
<laughs> Ayun.
<laughs> Utot na puti. Ah, rat siya.
Oo. Yes. Pero ano yun, delikado kasi yun.
What? Ah, ay oo. Never ko yan na-encounter sa buhay ko na binibenta.
Mm. Hindi mo pa na-encounter yun?
Hamster, yes. But the white rat, no.
Oo, para siyang hamster din lang, pero magkaiba talaga sila ng structure ng hamster.
Ay, uy, ang saya nun.
Mm.
Oo.
Gusto mo bigyan kita, pero black yung sa amin. <laughs> Madami kami doon.
<laughs> Uy, marami na. May pangalan nga yung sa amin.
<laughs> Si Teodoro.
<laughs> May mga pangapangalan. Si Dioro, Leonardo, ganon yung mga pangalan ng mga black na rat sa amin.
Leonardo. Oo.